Yun. Nag-i-snow na. Hindi lang natin alam kung hanggang kailan. Kasi natutunaw yan eh. Kaya naglalaglagan. Kagabi pa yung snow na yan.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan, naglalaglagan, no? Ayan. Ay, tanggalin pala muna natin to. Ito yung truck ni ano eh, pare Robert. Yun. Home Depot. Ayan, oh. Nagko-construct na rin, oh. Tuloy na uli. <laughs> Ayan. Ayan, oh, maganda. Contractor, oh. Ayan. Pag mga ganyan, contractor na yan. Kaya magandang negosyo dito. Pag may talent ka talaga sa paggawa ng bahay. Ganda. Gandang negosyo. Mapag-aaralan naman yan dito. Meron dito yung parang TESDA. Yung Regina Trade and Skills yan. Doon ka mag-aaral ng ganyan. Tapos babayaran ka pa habang nag-aaral. Ayun. Tapos ihahanap ka pa nila ng trabaho pagka-graduate mo. Yun ang maganda. Tinanong natin kung nasaan to. Number fourteen. Ayun daw, ang galing ah. Ito nga oh. Yung nagturo sa akin ano, disabled. Ayun. Dito nakakapagtrabaho pa mga, yung may mga kapansanan, mga ganon. Hinaha, may trabaho talaga sila. Binibigyan sila ng trabaho. Kaya maganda. twenty-one. Oh, isa na lang. Ah, iba-iba ng sukat. Eh, kailangan ko ano, ganito kahaba. two inch yata yan. two inch ba to? Ayun, hanapin ko muna. Yun. Nabili na natin. fifty plus to. Isa. fifty-three yata. Tapos yung silicone, tapos yung pako, yun. Tapos bumili na rin ako ng ano, ayan oh. Handle, fifteen. sixteen pieces. Basa kasi nalagyan ng snow yan. Natunaw na. <laughs> Kaya yun. Hmm, sira pa to.
Okay lang yan. Sa likod lang naman. Ayun. Tara na, bayad na. Yun, bali lahat one hundred sixty-six yan oh. Saan ba yun? Hindi makita. Yun oh. Tignan nyo yung tax. Almost sixteen dollars fifty, di ba? Yun. Ito lang yun. Kaya medyo mabigat pag nagpapagawa. Yun. Sa nagtatanong, running twenty-five na yung basement kasama mga gamit. Kaya yun, medyo mabigat pero mabigat talaga. <laughs> Lagay ko na to. Yun. Habang gumagawa sa sa baba, ayan, magpe-prepare tayo ng lunch. Ito nga pala oh, meron oh. Adobo. Sa Superstore to, ayan. nine dollars ninety-nine cents. Sambong chicken. Adobo flavor yan. Gugas ako ng kamay. Sarap to eh, sa Superstore. Tapos, tinola. Yun oh, itong ulam. Diba? Kain tayo. Kain. Yun. Nag-i-snow na ng malupet. Back to ano na yata to ah. Ang problema, wala yung ano ko. Yung pangtanggal ko ng snow. <laughs> Hindi ko alam kung saan ko na ilagay. Yun lang. Tignan ko sa likod. <laughs> Back to ano na, reality na uli. Oh, di ba? Buti nakita ko na sa ilalim lang pala ng upuan. Oh, balik tayo sa ano, sa pagtatanggal. Iba pa nga yung snow, oh. Maliliit siya. Hmm. Uh.
Uwi na tayo. Wala akong sinipon, sorry. <laughs> Uwi na. Ayan. Bahay na tayo. O, diba? Kaya ayoko ng snow eh. Pala time na naman tayo. Nakuha na. Kulay blue. Sa mga recycle, mga karton. Magagamit na naman ang mahiwaga. Manipis lang naman to. Kaya yun, simulan na natin.
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have.
Happy, happy, see if you can catch me. I'm spinning through the air. Laughing wild, just like a child, and knowing we don't care. And when the storm is raging all around me, I'm the one who's dancing in the rain. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Trust that you are enough. Know that you are made of love. Shine bright, because in time, all the good things will be ours. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. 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 Ooh, look at all the good things.
O, diba? Saglit lang. Manipis pa kasi. Ayan. Yung sidewalk naman. Medyo hiningal lang konti. Walang practice. Yun. Ito na lang tapos pasok na tayo. Hmm? Good morning. six thirty. Advance yung fifteen minutes yan. Pasok na kami ni Lani. Pakain muna tayo ng isda. Oo, di ba?
Alam nila yan eh, pagpapasok na. Yan ang kain nila. <laughs> Yan. Tinan mo yung palaka talaga. Naka-steady lang. No reaction. Ah, tara na. Yan. Uy, nagpala na ako kahapon, no? Let's go, let's go. Ayan. Sabay kami pumasok ngayon ni Lani. Kasi malaki na yung dinosaur si Dylan. Hindi na split yung ano namin, yung schedule namin. Pag may pasok si Dylan, yon sabay kami. Pagka rest day ni Dylan, kasi rest day ni Dylan ano eh, ah, Monday, Wednesday, tsaka some Friday. Yun. Doon kami walang pasok. Wala akong pasok ng Monday, si Lani naman Wednesday and Friday. No, di ba? Pero pagka may pasok sila sa school, sabay kami ni Lani. Para sabay-sabay kaming aalis ng bahay. <laughs>
Ang dami na,
Oo, ano ngayon? Ayan oh, frost. Winter Wonderland ngayon. Takbo na nga. Ayan. Winter Wonderland ngayon, frost. Ito yung magandang pang ano, pang picture. Kakapala ko lang, meron pa rin ah. Ayan siya oh. Saan ba? Yung makikita. Baka mamaya matunaw na to eh. Ayan oh. Ito yung maganda. Ayan. Frost yan, frost. Kasi pag nag-fog. Teka lang, tanggalin ko yung ano. Pero mami, nung ano, nung pang, tanggalin ko lang yung gilid. Ayan. Yan ang ano, benefits pagka nag-aaral na yung mga ano, bata, tapos malaki na si Lian, pwede nang iwanan. Kasi bawal pagka ano, pag bata pa, para mga bata, bawal iwanan. Nagtiis din kami ng ano, ng apat na taon na magkaiba yung schedule namin. Ako pang gabi, tapos si Lani pang umaga. Pag maliit pa kasi yung anak mo, kailangan ganun ang schedule mo. Yun talagang pinaka-ideal. Kasi pag nagpaalaga ka, di ba?
Magbabayad ka rin. Eh, mahal magpaalaga dito eh. Eh, yun. Kaya ngayon, yun, pwede na kami magsabay kasi nga, malaki na yung mga bata. Ayan. Okay na. Ross Regina. Kailan yun?
Ano tama na close? six twenty-six February.
January twenty-six?
Hmm.
Tutunaw kaya mamaya yan. Medyo malamig din eh.
twenty-six.
Ganyan masarap magpa-picture. Maganda pala. Maganda magpa-picture.
Dapat yung dalawa dun sa West Canada.
Oo. Punta kaya tayo pag may ganyan pa mamaya hapon, no?
West Canada.
Dali natin sila. Kasi maganda yung magpa-picture eh. Kasi yung mga puno, lahat kulay puti, no?
Hmm.
Para ka na sa abroad. <laughs> Feeling mo na sa abroad ka na talaga.
Pag dito ka dumadaan, ilang minutes? Pares lang.
Hindi. Okay lang naman kasi kailangan forty. six forty nandun ako sa intersection.
Hmm.
Medyo malabo ng konti kasi ano, nababasa yung ano. Natutunaw yung snow sa ano eh.
Hindi kita.
Mm.
Dilim pa, no?
six thirty yan ha, madilim. Ah, six thirty-seven. Pero pag summer yan, <laughs> four thirty. Itatawid. Oh, okay. Sabi niya mauna na daw tayo.
Regular customer namin, no?
Pero bukas na yung Walmart yata, alas siyete, no?
Ah, nag-ano yung mga nag-display.
Oo. Tapos mamaya, bibili tayo ng ano, bigas.
Ay, nakalimutan ko yung ano ito sila ng kaibigan.
Yung kortina.
Yung kortina.
Ayun, susoli din namin yung kortina mamaya. Kasi mali ng dampot sila ni. Dami ng tao sa Tim Hortons, no?
Hmm. Ayan, mga ano, nag-meeting di Abansi.
Ka. <laughs> Hindi ba? Regular customer yung mga yun.
Mga, ano na sila. Mga retired. Kaya na, hawak.
Ayun, no? Yung mga matatanda. Meeting the Avance. Ayun.
Ah.
Pasok na siya. Tapos tayo, pasok naman tayo. Ayun, mamaya na lang uli. Yung ganda ng ano, kapaligiran. Wow, <laughs> Tagalog. <laughs> Kuha tayo ng ano, pizza. Merienda.
Ayun. Merienda ng mga dinosaur. Ganda, di ba? White na white. <laughs> Little Caesars eh. Cheese lang ang gusto nilang orderin. Yung pinakamura yan, yung classic. seven forty-nine. Dati nga five dollars lang yan eh. Siyempre, inflation. Kaya yun. Sunduin na natin si Lani.